Hello? <laughs> Si man imo papi? Si man down? Koa, si man imo papi? Who's that? Lucky.
Enjoy na enjoy sina Andi sa buhay bukid nila ng mga bata. Maski si Lilo at Koa ay hindi takot sa mga alagang bibe at binubuhat pa isa-isa mga ito na mistulang mga pet nila. Hinahayaan ni Andi na matuto ang mga anak sa ganitong buhay para hindi maging maselang at maging simple lamang ang mga ito. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Lagi ngang dinadala ni Andi at Philmar ang mga anak nila sa isang farm sa Siargao, kung saan nakaka-encounter ng mga ito ng mga farm animals at natututo rin sila dito. Isa sa mga goal ng farm na ito ay para matuto ang mga bata na bumisita sa kanila.
What's that?
Flower.
<laughs> Is that anyone?
Yeah.
<laughs> Shh, look. What's that?
Flower.
<laughs> Is that anyone?
Yeah.
<laughs> Shh, look.
Sabi nga ni Andi sa kanyang shared post sa kanyang social media account, "We paid the long overdue visit to Local Love's Ihaya's Farm, where we happily watch our little chickies roam around with so much enthusiasm. They went ahead and picked up these chicks and insisted on harvesting some fruits and vegetables they'd like to eat at home. Look how stoked Koa was about the peanuts. It means a lot to us to see how eager they are to learn about and be surrounded by nature that nourishes us. Thanks to Ate Annalyn for all the educational stories and farming or gardening tips and tricks." Ito nga ang isang example sa mga pagkain niluto nila gamit ang mga vegetables and fruits na pinick up nila mula sa farm. Kaya naman very healthy ang mga ito at bagay na bagay sa lifestyle ni Andi.
Samantala, dinumog naman ng mga turista ang bagong bukas na shop ni na Andy at Philmar, ang kanilang mala-restaurant na cafe. Renovated na ito kaya naman mas pinalaki at kaya mag-accommodate ng maraming bisita. Napaka hands-on ng mag-asawang Andy at Philmar para naman i-accommodate ang mga bisita nila o ang mga turista na pumupunta sa kanilang restaurant. Ang lahat ng magpa-picture ay pinauunlakan ni Andy at Philmar at free lamang ito dahil talagang sila lamang ang dinarayo doon sa kanilang restaurant. Araw-araw nga ay blockbuster dito dahil hindi pinalalagpas ng mga turista na hindi mapuntahan ang shop ni Andy sa Islander Surfing Shop. Maski si Philmar ay sobrang sikat na sikat sa isla ng Siargao dahil isa lamang si Philmar sa mga surfing champion na talaga namang dinarayo ng mga netizens para makapagpa-picture. At lahat naman ito ay pinauunlakan din ni Philmar dahil hindi naman siya suplado. Isa lamang tong patunay ang picture na ito na talagang malagong malago ang negosyo ni Philmar at Andy sa isla ng Siargao. Lahat ng kanilang shop dito ay dinudumog kaya naman nag-hire na rin sila ng iba't ibang lokal na tagatulong sa kanilang trabaho.
Maski sa kalsada o saan mang parte ng Siargao, makita lamang si Andi at Philmar ay hindi talaga mawawala ang picture taking. Dahil isa itong remembrance pagpunta nila ng isla ng Siargao ang makita si Andi at Philmar. Maganda rin ang pagmamanage ni Andi ng kanyang oras dahil kahit na nagninegosyo ay nabibigyang oras pa rin ang mga anak nito na sina Lilo at Koa. Habang si Ate Ellen naman ngayon ay nasa Manila.